Alright mga kamungkil, magandang hapon. So, bali galing tayo sa Tigato, sa Davao Project, tapos Tagum. So ngayon dumiretso tayo ng Nabunturan mga kamungkil, no? Nandito na tayo sa Nabunturan na kung saan may tinitingnan tayo ditong ipapatrabaho tayo, no? Oh, bali itong bahay na to mga kamungkil, nagawa na siya. So gaya nga ng ubang mga problema na nagpapatrabaho sa atin, naging back job, no? Naging nagkakamali. Maliit man o malaki na bahay mga kamungkil, need talaga natin na makakuha ng magagaling. Yung talagang totoong magtrabaho, no? Hindi lang yung parang mapagpraktisan lang yung bahay na ipapatayo mo, no? Kasi maliit man o malaki yung gastos, o, sayang yung pera. O ngayon, yung mapag-usapan sana namin dito, gagawa sila ng bagong bahay. Parang nasasaktan talaga yung nagagastos dito mga kamungkil sa nangyari. Hindi naman siya gaano kalakihan na bahay, pero para sa akin mga kamungkil, maliit man o malaki, dapat ayusin natin yung ating trabaho. Kung hindi mo pa talaga kayang magtrabaho o hindi mo pa talaga kayang bumuo ng isang bahay, huwag mo munang pilitin, no? Huwag kang magmadali. Sanayin, hasain mo muna yung sarili mo. Yun yung ma-advise ko sa mga gustong magtayo na ng bahay, gusto nang pasukin yung pangungontrata. So, dahil ang pangungontrata po, hindi po madali at saka tawag nito, maawa din po tayo sa may-ari, no? Sa may-ari, yung gagastos. So yan, so you can see mga kamukil, Ermongs pa rin, no? Yung, o si Ermongs, si Ismong pa rin yung lagi nating makakasama kahit saan man tayo magpunta, sa pagpunta ng mga gusto magpatrabaho, no? Ito po yung bahay mga kamukil, oh, na aayusin na naman natin, no? So natayo nga yung bahay na to, pero yung may-ari hindi nararamdaman yung saya, no? Hindi nakakaramdam ng saya. Sa umpisa nung hindi pa nagawa, siguro excited yung nararamdaman. Nung nakita at nabuo na yung bahay, wala, no? Yung excited na yun, napapalitan ng lungkot, napapalitan ng panghihinayang, no? So, imagine mo mga kamukil, nasa mga 300,000 yung nagastos nito. No, napakalaking halaga. Tapos ito lang yung outcome ng bahay. Sayang ba? So ngayon, gaya ng dati, nating mga kliyente, binuhos nila yung tiwala nila sa atin, no? Kaya hindi ko pwedeng sayangin yung mga pagtitiwala na yon. Ayun, kung napapansin yung mga kamukil sa taas, oh. Yung pagkatira ng bubong mula doon, wala nang bulada pagdating dito. Ayan, oh, napaka, ayan, oh, pagdating doon wala na. Dito, may lampas pa, oh. Lumumpas pa ng mga 15 to 20 cm, ayan, oh. Doon papunta doon, oh. Grabe, kawawa na. So ito na naman yung bigyan natin buhay mga kamukil, ang bahay na to. Abangan nyo mga kamukil yung transformation nito.
Babawiin natin mga kamukil yung lungkot na nararamdaman ng may-ari dito, no? Ito talaga yung pinakahangarin ko mga kamukil, no? Yung mga kababayan nating OFW na nagpapakapagod, nagpapakahirap dun sa ibang bansa para lang makatupad yung mga pangarap nilang bahay, kahit simple man lang, o maibigay natin sa kanila mga kamukil, no? Sa pamamagitan ng ating tapat na serbisyo at quality na trabaho. Yan, no? Ito mga kamukil, mga kasama namin, tropang Mongkil, o yung mga nakakilala sa atin, mga nagtitiwala sa kakayahan natin, maraming salamat sa inyo, ha. Pero ito mga kamukil, o, sa gaya ng lagi kong sinasabi, ayaw ko munang magsalita na wala pang nakikita o wala pang nagagawa. So abangan niyo na lang mga kamukil. At least nandito na tayo mga kamukil, nakikita na natin kung ano yung nangyayari sa bahay na to. So marami na na-encounter ko na ganito mga kamukil, no? Mga kliyente natin na pinapuntahan, pinatingin yung kanilang bahay. Dahil sa gano'n nga, naging back job, no? So naging sanay na lang ako dito mga kamukil. Lahat ng mga project ko halos-halos, iba yung nauuna, tayo yung tumatapos, no? So mahirap ba yung mga ganito? Pero kahit na mahirap mga kamukil, natutuwa naman ako, no? Dahil dito ko mapapalabas kung ano talaga yung ating nalalaman, kung ano pa talaga yung nandyan sa ating isip, no? Na kaya nating i-improve o pagandahin pa yung mga ganitong klaseng back job na bahay, no? Ayan, no? Ang laki, no? So mamaya mag-uusap pa kami ni ma'am. So gagawa ko pa to ng simpleng floor plan lang mga kamukil, pero babaguhin natin to. Abangan nyo yung transformation nito mga kamukil kasi malapit na tayo sa Tagum Project. So pagka nagkasunduan na kami ni ma'am, yan, matik tayong gagawa ng quotation, sabay kontrata na rin, no? Yun yung pinakaisa ka safety, no? So sa lahat ng mga papagawa ng bahay, para hindi po kayo masasayang o masasayang lang yung pera nyo ginagastos sa bahay nyo, alamin nyo muna yung mga taong magtratrabaho sa inyo. Yung contractor, yung foreman, imbestigahan nyo muna, no? Huwag kayong magpapadala sa mga matatamis na salita. Yun yung kasi yung pinakamahirap eh. So kahit na maayos, lahat naman ng mga contractor, lahat ng mga foreman, napakagaling magsalita yan, no? Napakagaling magsalita. Kaya yung lagi kong sinasabi sa vlog ko, imbestigahan nyo muna kung may mga project ba silang na turnover na, maganda ba yung quality ng trabaho nila. Yun yung pinaka-importante. Huwag lang tayong basta-basta maniniwala sa salita para hindi po tayo maiisahan at hindi po tayo mai-scam, no? So yun lang yung lagi kong maano sa inyo mga kamukil. So yan, sa lahat po ng mga gusto magpagawa ng bahay, uulitin ko, wag lang po tayo basta-basta maniniwala sa matatamis na salita, no? Kasi lahat ng mga kontraktor, lahat ng mga foreman, Talagang magaling magsalita yan, no? Yung pinakauna yung gagawin, pag nakikita na kayo, maayos yung usapan nyo, huwag basta-basta magtitiwala. Mag-imbestiga muna, tingnan yung mga project na natatapos nila, no? So sa pamamagitan ng pagtingin nyo, nakakita na kayo ng isang project na maganda yung quality ng trabaho nila, masaya yung may-ari, pwede kayo magtiwala kasi maayos naman magtrabaho. Kaysa puro lang salita yung paniniwalaan nyo tapos wala kayong nakikitang gawa nila. Ayun yung pinakamahirap, no? Sayang lang yung pera nyo dyan. O, katulad nito yung nangyayari. Pero ganun pa man, ang pagkakamali ay hindi dapat pagsisihan, no? Bagkus pasalamatan natin yan. Dahil sa pagkakamali, naleksyon tayo sa mga pagkakamali na yan. So isa na namang misyon mga kamungkil, no? Ni sa Tropang Mongkil dito sa lugar na to. Shout out sa lahat ng mga taga Nabunturan, no? Marami tayong followers dito, marami tayong subscriber dito. Shout out sa inyong lahat. Kita-kits tayo balang araw dito mga kamungkil, no? Ito na naman yung ating misyon sa lugar na to. Papagandahin natin yung bahay na to. Okay? So bali, yung una kong tatrabahuin dito mga kamungkil, itong roofing, babaklasin, no? Sa ano pa lang mga kamungkil, napakamali na, ayan, no? Sa tawag nito, rafter niya, wala na, hindi na papasa, no? Ako mga kamukil, ayaw ko ring manira, ayaw ko ring sirain yung nagtrabaho nito dahil bago ako gumaling mga kamukil, galing din ako sa walang alam, no? Galing din ako sa pagkakamali. So ako po'y hanga sa kanya dahil sa kakulangan pa sa kanyang talento, pursigido siyang matuto, no? Yun nga lang, maling hakbang yung nagawa niya, maling diskarte kung gusto niyang matuto talaga, no? May taong nasasagasaan at nasasayang yung pera. Okay. So ngayon mga kamukil, hindi na ako magtatagal dito. Lilibutin ko muna itong buong bahay para mamayang gabi gagawan ko ng floor plan, pati sa loob ng bahay nila pasukin natin. So ayaw ko na lang munang i-video yung loob ng bahay mga kamukil, no? At least nakikita nyo na para sa privacy din nila. So malalaman nyo rin mga kamukil yung improvement na magagawa natin dito dahil araw-araw mga kamukil mag-a-upload din tayo para yung purpose natin dyan, yung may-ari na nasa ibang bansa, may update din siya sa trabaho natin, no? Gaya lahat ng mga project ko mga kamukil, lahat OFW po yung ating kliyente. Paminsan lang yung mga nandito sa Pilipinas, no, yung ating mga kliyente. O, kadalasan mga OFW. So kaya kung nakikita nyo, lahat pamimili ng materyales, budget, nasa kay Kamungkil lahat binibigay. So hindi ko naman sinayang mga kamukil, no? So yung isa dapat pag-ingatan yung pagtitiwala ng tao. Kapag nagkamali tayo ng isang beses mga kamukil, mahirap nang ibalik yung pagtitiwala na yun. Kaya yun lagi kong iniingat-ingatan sa lahat ng mga kliyente ko. Okay, thank you mga kamukil. Hanggang dito na lang. Babalik pa tayo sa Davao. O, mauna tayo sa Tagum para may update tayo doon. Diretso tayo ng Davao. Kaya pa naman siguro, no? O bukas mga kamukil, may dadaanan din ako sa Panabo City. Hindi ko alam kung magkaano-ano sila ma'am. Kapatid ba sila o pinsan. Basta may ipapatingin din siya doon na bahay nila at papakot niya, no? So, yun. And then Mangilan-ngilan na lang mga kamukil, no, na linggo, baka makakabalik na rin tayo din sa Iligan. Babalik din tayo sa Iligan. So may tratrabahuin din tayo doon. So abang-abang lang mga kamukil, no, sa lahat ng mga project natin. Ito, abangan nyo mga kamukil, yung mga bahay ngayon na naging back job at problema nyo paano pagandahin, no. Kapag nandito lang kayo sa Mindanao, pwede nyo akong kontakin dahil dito na nahasa yung isipan ko mga kamukil. Itong mga back job, no. Lahat ng mga project ko, iba yung nag-umpisa, ako yung tumapos, no. So yun yung pinakamahirap na trabaho, yung mga back job, ikaw yung makakasunod. O, yun lang mga kamukil, maraming salamat.